Handa na ba kayong matunghayan ang mga nakakagulat na prediksyon ng isang babaeng tinaguriang Bulgarian Nostradamus, si Baba Vanga? Isang bulag na manghuhula na di umano'y nakakita ng hinaharap. Mula sa teknolohikal na pagbabago, digmaan hanggang sa sinasabing katapusan ng mundo, lahat ng ito ng kanyang pinahayag. Totoo kaya ang kanyang mga prediksyon? Alamin natin. Ito ang Kaalaman Studios. I-like ang video, mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para updated ka sa mga bagong kaalaman. Sino nga ba si Baba Vanga? Ipinanganak bilang Vangelia Pandeva Dimitrova noong nineteen eleven sa Bulgaria. Siya ay nabingi at nabulag matapos ang isang matinding bagyo. Ngunit sa kabila ng kanyang kapansanan, pinaniniwalaang nagkaroon siya ng kakaibang kakayahan, ang makita ang hinaharap. Marami sa kanyang mga prediksyon ang sinasabing natupad, kabilang ng pagbagsak ng Soviet Union, pag-atake sa World Trade Center noong nine eleven at maging ang pandemya. Ngayon, tingnan natin ang mga hula ni Baba Vanga para sa hinaharap, mula twenty twenty-five hanggang fifty seventy-nine. Maghanda ka dahil ang ilan sa mga ito ay sobrang nakakagulat. Sa taong twenty twenty-five, kaunti na ang nakatira sa Europa. Sa taong twenty twenty-eight, lumilikha ng bagong pinagkukunan ng enerhiya na aalis ang gutom at makakarating ng tao sa Venus. Sa taong twenty thirty-three, pagtaas ng level ng dagat dahil sa pagbabago ng klima. Sa taong twenty forty-three, papasok ang Europa sa isang boom economy at magiging pangunahing Islamic. Sa taong twenty forty-six, magsisimula ang mass production ng synthetic organs. Sa taong twenty sixty-six, matutuklasan ng Amerika ang environmental destructor na armas. Sa taong twenty seventy-six, babagsak ang sistema ng social caste. Ang taong twenty eighty-four, magsisimula ang pagbabalik ng kalikasan. Sa twenty eighty-eight, magkakaroon ng virus na magdudulot ng mabilis na pagtanda. twenty ninety-seven, mawawala ang virus. twenty-one hundred, ang artificial na araw ay magpapainit sa madilim na bahagi ng mundo. Sa twenty-one eleven, ang mga tao ay magiging mas robotiko. Sa twenty-one twenty-three, patuloy ang digmaan sa maliliit na bansa habang ang mga superpowers ay hindi nakikialam. Sa twenty-one twenty-five, makakatanggap ng signal ang Hungary mula sa malalalim na kalawakan at magbabalik si Baba Vanga. Sa twenty-one thirty, bubuo ang mga lipunang nasa ilalim ng dagat na may tutulong mula sa mga extraterrestrials. Sa twenty-one fifty-four, mag-e-evolve ang mga hayop at magiging tao. Sa twenty-one sixty-seven, may isang bagong relihiyon na magiging sikat sa buong mundo. Sa taong twenty-one seventy, ang mundo ay magiging tuyo at deserted. Sa taong twenty-one eighty-three, ang kolonyang Mars ay magiging self-sufficient at hihingi ng kalayaan. Ang twenty-one eighty-seven, matagumpay na pipigilan ang pagsabog ng bulkan. Sa twenty-one ninety-five, lilitaw ang mga autonomous na komunidad sa ilalim ng dagat.
Sa twenty-one ninety-six, bubuo ang isang Euro-Asian na lahi mula sa pagsasanib ng populasyon ng Europa at Asia. Sa twenty-two oh one, magiging malamig ang araw, magdudulot ito ng malalaking pagbabago sa klima. Sa twenty-two twenty-one, magkakaroon ng nakakatakot na mga realisasyon ang mga tao tungkol sa mga alien. Sa twenty-two fifty-six, magdadala ng intergalactic virus ang isang rocket na bumalik sa Earth. Sa twenty-two sixty-two, may banta ng asteroid sa Mars. Sa twenty-two seventy-one, magbabago ang mga pisikal na constant na magpapahina sa mga kasalukuyang formula ng agham. Sa twenty-two seventy-three, magkakaroon ng isang Afro-Eurasian na lahi. Sa twenty-two seventy-nine, matutuklasan ang enerhiya mula sa mga black holes at pagyuko ng espasyo. Sa twenty-two eighty-eight, matutuklasan ang paglalakbay sa oras at makakakontak ng mga alien. Sa twenty-two ninety-one, mas lalo pang magbabago ang araw at susubukan ng tao itong painitin. Sa twenty-two ninety-six, magsisimula ang solar flares, magiging sanhi ng pagbagsak ng mga satellites. Sa twenty-two ninety-nine, ang France ay nangunguna sa isang digmaang gerilya laban sa Islamic State. Sa twenty-three oh two, magkakaroon ng mga malalaking reforma na sistema ng hustisya at matutuklasan ng universal na mga batas. Sa twenty-three oh four, pag-aaralan ng tao ang buwan ng mas malalim. Sa twenty-three forty-one, matutuklasan ang malaking banta mula sa kalawakan. Sa twenty-three fifty-four, magkakaroon ng kakulangan sa tubig. Sa twenty-three seventy-one, magiging isang global na problema ang tagutom. Sa twenty-three seventy-eight, lilitaw ang isang bagong lahi ng tao. Sa three thousand five, magkakaroon ng anarkiya ng digmaan sa Mars na magbabago ang mga aksis ng mga planeta. Sa taong three thousand ten, magkakaroon ng asteroidal impact sa buwan na magdudulot ng malaking alikabok. Sa taong thirty-seven ninety-seven, mawawala ang lahat ng buhay. Magtatayo ang tao ng mga kolonya sa bagong solar system. Sa taong thirty-eight oh three, magiging kaunti ang populasyon sa mga kolonya at magkakaroon ng genetic mutations. Sa taong thirty-eight oh five, magdudulot ng pagkawasak ng populasyon ang mga digmaan para sa mga yaman. Sa taong thirty-eight fifteen, matatapos ang panahong ito ng digmaan. Sa taong thirty-eight fifty-four, titigil ang pag-unlad ng sibilisasyon at babalik ang tao sa tribalisasyon. thirty-eight seventy-one, magkakaroon ng bagong relihiyon na magpapabago sa moralidad at ritual. Sa taong thirty-eight seventy-four, ang bagong relihiyon ay magiging popular. Sa taong thirty-eight seventy-eight, ituturo ng simbahan ang mga nawalang prinsipyo ng agham. Sa forty-three oh two, babangon muli ang mga syudad at tatanggapin ang agham at teknolohiya. Sa forty-three oh two, matutuklasan ng universal na lunas. Sa forty-three oh eight, magiging mas mababa ang pagkakasarili ng tao dulot ng pag-unlad ng utak. Sa taong forty-five oh nine, makikipag-ugnayan ang tao sa Diyos dahil sa tumataas na moralidad. Sa taong forty-five ninety-nine, magiging karaniwan ang immortalidad.
Sa taong forty-six seventy-four, umabot na sa three hundred forty billion ang populasyon ng tao at magkakaroon ng pagkahalubilo sa mga extraterrestrials. Sa taong fifty seventy-six, matutuklasan ang dulo ng kilalang universe. Sa taong fifty seventy-eight, susubukang lisanin ng tao ang kilalang universe, forty percent ang tatanggi. At ang fifty seventy-nine, magtatapos ang mundo. Sa kabila ng mga ito, hindi lahat ng eksperto ay naniniwala kay Baba Vanga. Sinasabi ng iba na ang kanyang mga hula ay malabo at magiging totoo lamang dahil sa interpretasyon pagkatapos ng isang pangyayari. Kaya ang tanong, totoo nga ba ang kanyang mga prediksyon o nagkataon lamang? Ano ang inyong pananaw? Naniniwala ba kayo kay Baba Vanga? May posibilidad kaya na magkatotoo ang kanyang mga prediksyon o isa lamang itong malaking coincidence? I-comment nyo sa baba ang inyong opinion at huwag kalimutang i-like ang video, i-share ito sa inyong mga kaibigan at mag-subscribe sa Kaalaman Studios para sa mas marami pang mind-blowing content.